Greetings everyone. Nandito tayo ngayon sa tulay ng Vincenzo Sagun, Zamboanga del Sur. Alas otso ng umaga, February two, twenty twenty-five. Kami ay aalis ng Vincenzo Sagun at papunta sa Pampang Barangay, sakop ng Lapuyan Municipality. Minsan naging pugad ng mga wanted person na naging masamang panaginip sa kanilang nakaraan. Ang lugar ay ancestral land sa mga tribong Subanen. At palabas na tayo ng Vincenzo Sagun, Zamboanga del Sur. Ang kalsadang ating nilalakbay ay sakop na ng Margos sa Tubig, ang Lumbog Barangay. Ang paliko pakaliwa ay papunta ng Margos sa Tubig Municipality. Ang paliko pakanan ay papunta ng Dumalinao Municipality. At patuloy tayo sa ating biyahe. Sa kaliwang bahagi ang pasukan ng Lapuyan Municipality. At ito na ang pasukan ng Lapuyan Municipality, Province of Zamboanga del Sur. Barangay Bulawan ang ating makikita. Ito naman ang Elementary Covered Court, Barangay Bulawan ang basketball court. At nandito na tayo Upper Barangay Salambuyan. Ito na ang sentro ng Barangay Salambuyan, Lapuyan Municipality. Ito naman ang Sitio Katibong, Barangay Poblacion. Tubo Bridge naman ang tawag nila nitong tulay. Paglampas natin ng tulay, sitio na ng poblasyon ng Lapuyan Municipality. Ang padiretso ang poblasyon ng nasabing municipality. At liliko kami pakanan. Ang pakaliwa ay papunta ng Pampang Barangay at ang padiretso naman papunta ng Kapok Barangay. Ito naman ang bagong tulay at ang lumang tulay ng Lapuyan Municipality. Ito naman ang poblasyon Dungos Barangay.
At nandito na tayo area of Mega Gym. Tuloy tayo sa pagbibiyahe. At nandito na tayo sityo ng Barangay Pampang. At ating pagmamasdan ang makurbadang kalsada papunta ng Barangay Pampang. Ang kalsadang nakakaaliw pagmasdan. Ang kalsada paliko pakaliwa ay papunta na ng Barangay Pampang. At ito ang ating mapagmamasdan sa ibaba. At ito na ang Arabic School o Barangay Pampang. Hindi kalayuan ating makikita ang basketball cover court ng nasabing barangay. At ating titingnan ng malapitan ang nasabing basketball cover court ng barangay. At nandito na kami sa aming pakay. Isa sa aming mga pakay sa aming vacation travel. At makikita na natin ang bahay na aming pupuntahan sa tabing dagat. Ang mga tao sa nasabing komunidad ay may iisang hindi ninanais na lumipas. At ito'y karanasan sa bawat isa ng pagpugaran ito ng most wanted personalities.
Noong nineteen ninety-two to nineteen ninety-five, hindi pa malala ang sitwasyon sa lugar dahil hindi nananatili ang isang lugar ang grupo ng most wanted person at kilalanin natin si Udi Saga, isang nitibo sa lugar o napabilang sa Subanen tribe. Dahil sa nakapatong na reward, ito ang dahilan na may magkalakas loob na gawin ang isang plano. At isang katribo ang sumali sa grupo hanggang naging tagaluto at nagkaroon ng pagkakataon na malagyan ang pagkain ng pangpatulog. At ito ang ikinasawi sa grupo ng isang pamukpok. Hindi nasayang ang plano ng may gawa. Tinanggap niya ang reward at naging asset pa ng gobyernong lokal. Lumipas ang mga taon, bumalik ang mas matinding masamang panaginip nang sumiklab ang masamang gawain ng tatlong magkakapatid sa tribong Maguindanao sa lugar at pinagpugaran ang barangay Pampang. Pitong taon matunog ang pangalan ng tatlong magkakapatid sa gawaing labag sa batas mula kalendar year twenty oh six hanggang twenty thirteen at kilalanin natin ang tunay nilang pangalan, si Ami, si Pahad at si Samang, ang bunso sa mga magkakapatid.
Klaro pa yun sa Lapuyan, no? Dua, no?
Lahat ng gawain nila labag sa batas ay Samang ang binabanggit, kaya matunog ang pangalan ng bunsong kapatid. Kaya una itong napatay sa bahay ng kanyang inaasawa sa madaling araw. May retaliation ang dalawang magkakapatid, kaya may masakir na nangyari. Kaya matindi ang tensyon sa lugar sa mga pangyayari. Napatay si Ami sa isang engkwento sa karagatan. Napatay naman si Pahad mismo sa kanyang bahay. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at kunting abala. God bless us.